Na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay magdiwang. Ngayong Pasko dalhin mga puso nagkakaisa. Kabrigada, isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Dating NAPOLCOM Commissioner Leonardo nagpapahiwatig na magsasalita na tungkol sa reward system ayon sa QuadComm.
Senator Bato de la Rosa naman, wala raw problema sa plano ni Marbil na imbestigahan ang mga alegasyon ni Garma.
Ang palasyo nanindigang hindi babalik ang Pilipinas sa I C C.
Ebidensya kontra kay Guo posibleng bumigat dahil daw sa bagong testigo ayon huyan sa D O J.
Defense Secretary Teodoro naman hindi kumbinsido sa pahayag ng China na committed itong lutasin ang sigalot sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng dialogo at konsultasyon.
Apat na tripulanteng Pinoy mula ho sa barkong sinalakay ng mga rebelding Houthi nakauwi na ng Pilipinas.
At isang ama na hindi na ho nakalalakad, nakatanggap ho ng tulong mula ho sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, October fifteen, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Nagpahiwatig na umano ng intensyon si dating National Police Commission Commissioner Edilberto Leonardo na tumestigo sa kwento ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma tungkol huyan sa cash reward para ho sa mga pagpatay sa war on drugs ng Administrasyong Duterte ayon huyan sa Quad Committee ng Kamara. Kaugnay ho niyan, sinabi ho ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, ang chair ng House Committee on Public Order and Dangerous Drugs, na kailangan suportahan ng mga pahayag ng ibang tao ang testimonya ni Garma. Sa kasalukuyan, mga kabrigada, sinabi rin ni Manila Representative Bienvenido Abante na nakausap niya si Leonardo at sinabi nito na sasabihin niya ang ibang detalye, ngunit wala pa ho silang kasiguraduhan dito.
Brigada Balita Nationwide.
Si Senator Bato de la Rosa naman wala raw hong problema sa plano ni P N P Chief Marbil na imbestigahan na ang mga alegasyon ni Garma. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni dating Philippine National Police Chief Senator Ronald Bato de la Rosa na ayos lang sa kanya na imbestigahan ni P N P Chief General Rommel Marbil ang katotohanan dito nga sa likod ng alegasyon ni retired police official Royina Garma. Anya bilang si Marbil naman ang nakaupong hepe ngayon at humahawak ng issue ay karapatan nitong magsagawa ng sarili nitong fact-finding investigation. Maalala, sa Nabanggit na alegasyon ay sinasabing mayroong reward system sa mga kapulisan sa naging war on drugs sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y bagay na pinabulaanan na ni De La Rosa at maging ni Senador Christopher Bong Go. Ayon pa kay Go, handa siya maghain ng resolusyon para imbestigahan din ito sa Senado. Ito nga ay kung kakailanganin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita mga kabrigada, binusisi ho ni na Senadora Bong Go at Senadora Imee Marcos sa budget hearing ng Department of Social Welfare and Development ang di umano'y pamumulitika ng ahensya sa pamimigay ng ayuda. Kung saan sinabi ho ni Senator Imee na tila mas namumulitika pa ang D S W D sa pamimigay ng ayuda. Agad naman itong itinanggi ni D S W D Secretary Rex Gatchalian at sinabing tinutulungan ho nila ang lahat ng nangangailangan, lalo na ang mga qualified sa kanilang mga programa. Sa huli mga kabrigada, tiniyak ho ng kalihim na walang tinatanggihan ang kanilang ahensya para ho mabigyan ng tulong.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At kaugnay ho niyan mga kabrigada, sa mga oras na ito, nasa linya ho natin via Zoom si Senator Imee Marcos. Magandang umaga po, Senator Imee Marcos, at welcome po sa Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Yes, magandang umaga sa inyong lahat at uh, sa Brigada. Uh, happy, happy Tuesday. Kumusta naman kayo dyan? Totoo nga. At uh, uh, pinabubulaanan ni Secretary um, Rex Gatchalian na namumulitika sila. Pero ang dami-dami pong nagsusumbong. At uh, pumunta kahapon si Congressman Olaso ng Zamboanga. Sabi, biglang pinigil dahil kalaban daw niya yung taga-administrasyon. At uh, narinig na rin natin at tinanong ko kung ano na nangyari dun sa daing ng ating uh, Vice President na siyang nagsabi na lahat daw ng request niya denied to death. Lahat daw yung uh, hinihingi sa D S W D.
<laughs>
So yun ang tinatanong natin, huwag naman ipolitika, ibigay ang ayuda sa nangangailangan.
Mm-hmm. Pero Senator, kayo ho ba satisfied doon sa naging tugon ho nila na kaya daw ho nagkakaroon ng mga last minute na pag-cancel ay dahil nagiging mas maingat lang daw ho sila sa evaluation ng mga nag-a-apply at ina-apply na ayuda? Satisfied ho ba kayo doon?
Well, tama naman. Ako'y naniniwala na kinakailangan i-evaluate kasi kung minsan palakasan, alam naman natin yan, mula sa barangay hanggang sa mga senador, Pero para sa akin, uh, maliwanag na may mga ibang lugar, binaha na ng todo-todo, talaga naman na binagyo, napatidor na ng kung ano-anong lindol.
Mm-hmm.
Nako, wala pa natatanggap. Samantalang may lugar naman na alam natin malakas ang kalaban, ayan, babagsakan, kina-carpet bomb pa ng ayuda, pambihirang buhay ito.
Mm-hmm.
Okay, so with that, eh, at antabayanan po namin kung kailan po yung magiging susunod na mga budget hearing at sana nga po ay talaga may mapanagot kung talagang namumulitak nga ho dito po sa ayuda programs. Pero, Senator, bilang pinuno po ng Senate Committee on Cooperatives, eh, di, ibang usapin naman po tayo. Ano po siguro yung mga konkretong tulong o plano po ninyo para po sa mga kooperatiba ho natin dito ho sa bansa, Senator?
Well, maraming salamat sa tanong na yan. Bagong lahat, Happy Happy Cooperative Month. Kasi ang buwan ng Oktubre, puro pagdiriwang ng kooperatiba.
Hmm.
Kahit papano, thirteen million na ang mga miyembro ng kooperatiba sa atin at uh, sana lumaki pa.
Mm-hmm.
Ang problema sa agrikultura, isa sa mga napakaraming problema, eh napakaliliit ng ating mga bukid. Ang kada isa sa atin, wala pang dalawang ektarya ang pag-aari, kaya tingi-tingi rin ang agrikultura, wala rin kinikita.
Mm-hmm.
So ang maganda sa kooperatiba, e pagkaisahin, sama-sama natin, isasaka yung mas malalaking mga ektarya, katulad ng fifty hectares, one hundred hectares, sa mga kooperatiba. At doon ibabagsak yung tulong sa abono, sa uh, gasolina, sa krudo na kinakailangan nila, pati na yung makinarya.
Mm-hmm.
Kaya yan ang uh, wini-workout natin na maamyenda yung cooperative code sa lalong madaling panahon.
Mm-hmm.
Bibigyan natin ng diin yung agricultural co-ops, yung may kinalaman sa pagkain kasi napakamahal ng pagkain sa atin.
Mm-hmm.
At ito ang talagang bibigyan ng total one hundred percent tax exemption, libre ang pagrerehistro, mabagsakin yung ating uh, capital at pilitin na ang pamahalaan, lahat ng, ad-, ng kinakailangan na administrasyon, bilhin na direktamente sa mga kooperatiba natin, imbes kaya sa mga kartel, sa mga trader, ano ba naman bilhin na nila sa kooperatiba.
Yun.
So yun ang iniisip ko at uh, sana maamyenda. At the same time, meron rin tayong uh, mga kapital, mga small capital grants na ibibigay sa mga kooperatiba na nangangailangan ng tulong. Pero sa kabila nun, congratulations ulit at may mga bilyonaryo co-ops tayo sa Pilipinas ngayon.
Mm-hmm. Walang duda, Senator, talaga napakahalaga po ng usaping yan. Pero isa pang isang uh, napakahalaga pang uh, issue sa atin hong bansa ngayon, itong may kinalaman sa ating uh, depensa. At ito hong uh, Self-Reliant Defense Posture Revitalization. Ang haba, ah, Senator, ano? Lo, itong S R D.
Oo nga, ang haba, long playing eh.
<laughs> Uh, P R A, na kayo ho ay uh, principal uh, author nito, Senator. Ano hong mga aasahan ho nating magiging pagbabago dahil dito, lalo na ho, at uh, ito pang patuloy pa ring uh, issue ngayon sa West Philippine Sea, uh, sa China, Senator?
Oo, alam natin, nakakapiko na talaga yung China eh. Talagang kung ano-ano nangyayari dyan.
Mm.
Nakikialam pa yung Amerikano, naiipit tayo sa dalawang dambuhalang kapangyarihan. Eh, huwag tayo maipit. Ang pinaka-importante, kaya natin tumayo ng sarili. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Huwag tayong papanig, isa laban sa kabila. Hindi naman natin kaya makipagbunuan dyan sa mga yan. Ang importante, self-reliant. Yun ang pinaka-importante sa mahabang pangalan na yan, na may sarili tayong panggagawa ng baril, ng bala, ng boats, ng uh, cruiser.
Mm-hmm.
Lahat yan dati, kung tutuusin, noong dekada setenta, nasa ilalim ng uh, tatay ko, yung O R I G, si O G, na President Ferdinand Edralin Marcos, meron na tayong defense manufacturing.
Mm-hmm.
Gumagawa tayo ng M sixteen, kumpleto ang bala, may parte ng tangke, meron tayong mini cruiser, yung mga jeep ng army nun. Pagkatapos may patrol boat, in-export pa natin, sikat tayo nun eh. At may missile system ang Pilipinas, may bongbong missile pa nga na pinaputok.
Mm-hmm.
Matapos nun, hindi ko maintindihan, naglaho na yung defense ex-, uh, machinery natin. At ang nangyari, import tayo ng import. Naglilimos tayo sa iba't ibang lugar ng second hand, third hand. Dapat ibalik natin yung mga investment. Bumili tayo dito sa lokal.
Mm-hmm.
Kung sino-sino, napakagagaling ng Armscor, ng Universal Arms. Andyan din, miski yung mga paltik sa Danao, eh upgraded na yan, turuan natin. At bigyan ng kapital para sila ang magbibigay sa ating sandatahan lakas. At uh, may sarili tayong lakas pag humaharap dito sa mga nag-uumpugan dyan sa West Philippine Sea.
Mm-hmm. Mm, okay. Eh with that, uh, Senator, maraming maraming salamat po sa oras po na binigay niyo ho sa amin ngayong umaga dito po sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Dinig ho tayo sa buong Pilipinas. Maraming salamat po, Senator, at mabuhay po kayo.
Maraming maraming salamat. Mabuhay ang brigada.
Mga kabrigada, napakinggan ho natin si Senadora Imee Marcos.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Itinanggi naman ni Police Lieutenant Colonel Kenneth Paul Albotra ang pagkakadawit niya sa isyu ho ng pagpatay kay Mayor Antonio Halili dyan ho sa Tanauan, Batangas noong twenty eighteen. Ayon ho kay Albotra, hindi umano totoo ang akusasyon sa kanya ni Royina Garma at tila nalilito na daw ito. Sa kasalukuyan, inimbitahan ho ni Al- si Albotra na dumalo sa QuadComm ng Kamara.
Brigada Balita Nationwide.
Ang palasyo naman nanindigang hindi na raw babalik ang Pilipinas sa I C C. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi Babalik ang Pilipinas sa International Criminal Court o I C C. Ito ang iginiit ng Executive Secretary Lucas Bersamin matapos hikayatin si Pangulong Bongbong Marcos na isumite sa I C C ang sinumpaang salaysay ni retired Police Colonel Royina Garma at ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa hinggil sa drug-related extrajudicial killings ng Duterte administration. Ayon kay Bersamin, hindi inaasahang magbabago ang isip ng Pangulo hinggil dito. Mababatid na sa isang pahayag, sinabi ni National Union of People's Lawyers at I C C Accredited Assistant to Counsel, Attorney Kristina Conti, na ang mga pasabog ni Garma ay nakabuo ng pattern sa mga nangyaring patayan. Napag-uugnay rin umano nito kung bakit nangyari ang walang habas na pagpatay at kung bakit complicit and willful participants ang mga pulis. Kaugnay nito, hinimok ni Conti ang presidente na isubmit ang investigation materials ng QuadComm sa I C C para maisama sa case build-up ng prosecution sa krimen laban sa sangkatauhan na nangyari sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si Defense Secretary Teodoro, mga kabrigada, hindi raw ho kumbinsido sa pahayag ng China na committed itong lutasin ang sigalot sa West Philippine Sea sa pamamagitan po ng dialogo at konsultasyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi kumbinsido si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior sa pahayag ng China na committed itong lutasin ang mga sigalot sa West Philippine Sea. Ito'y sa pamamagitan ng dialogo at konsultasyon. Maalalang sa isang pahayag, sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na ang China ay determinadong lutasin ang maritime differences katulad sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Teodoro, kung talagang committed ang China sa dialogo, dapat maging kapani-paniwala ito. Idiniin din ng kalihim na committed din ang Pilipinas sa anumang pag-uusap basta hindi tayo niloloko at sinasaktan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, pinaalalahanan naman ni Senador Bong Go ang D S W D na suriin at pag-aralan ng Joint Administrative Order. Ito ay upang makapagbigay ng karagdagan tulong para ho sa mga Pilipinong lumalapit at humihingi ng tulong sa mga malasakit center sa buong bansa.
Samantala, siniguro naman ng pamunuan ng D S W D na agad nilang pipirmahan ang J A O matapos nila itong mapag-aralan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating namang health news, para ho sa mga magulang ha, ngayong modernong panahon, halos lahat ang mga naglalaro ng team sports, kagaya po ng basketball, soccer o volleyball, ay isa pong uh, magandang paraan para makapag-exercise habang nag-e-enjoy. Kasabay po ng nakatutuwang gawain na yan ay nakapag-develop pa ng teamwork, maging physically healthy pa ang katawan. Bilang mga magulang, mahalagang alamin kung ano po ang hilig at skills ng ating mga anak dahil baka nasa inyong tahanan na pala ang susunod na kampiyon. Abay para siguradong healthy ang pangangatawan ng inyong mga anak, kahit pa sila ay teenager pa lamang, dapat po'y pinainom ho sila ng Standout E S four Multivitamin Capsule na nakatutulong po yan para sa kanilang kalusugan. Kaya naman simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, napakahirap para ho sa isang padre de pamilya na magkasakit at mawalan po ng kakayahang makapagtrabaho. Ito pong naranasan ngayon ni Eduardo Aguirre na nakatira sa Purok four, Barangay Kibia, Matalam, Cotabato. Mula pa noong twenty fifteen, hindi na ho siya makalakad dahil po sa arthritis. Mataas ang kanyang uric acid, namamaga ang kanyang mga joints at labis po ang sakit sa kanyang tuhod. Dahil din ho sa kanyang sakit, maging ang kanyang mga daliri sa dalawang kamay ay nakatiklop na. Pinuntahan ho ng Brigada News F M volunteer si Mang Eduardo na nag-iisa at nakaupo sa kanyang papag kung saan siya natutulog. Siya ay isang die-hard listener ng Brigada News F M at nakikinig ho siya mula madaling araw hanggang gabi sa kanyang radyo na nakalagay pa nga sa tabi ng kanyang ulo. Wala po ang kanyang may bahay na si Mary na nasa bukid para ho magtapping ng rubber at mag-alaga ho ng baboy bilang kanilang hanap buhay. Binigyan ho siya ng Brigada News F M at ng One Tahanan ng tulong na kinabibilangan ho ng bigas, mga pagkain at iba pang groceries, pati na rin po ng tulong pinansyal. Sinabi naman ni Mang Eduardo na ang natanggap na tulong mula ho sa Brigada at One Tahanan ay malaking bagay para ho sa kanilang araw-araw na pamumuhay.
Maraming salamat sa Brigada One Tahanan at sa Brigada News F M Kidapawan.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo makatulong kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List, maraming salamat po mga kabrigada.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Isang tahanan ang nais, one tahanan party list, makabayaning pagtutulungan. One tahanan, one tahanan party list, one tahanan. Tayo'y manindigan, mga kababayan. One tahanan party list, one tahanan.
Be a volunteer of One Tahanan Party List. Visit One Tahanan website at one tahanan dot org and One Tahanan Facebook page.
Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.